Ang dalubhasa sa pagpapagutom na si Ed Stafford ay nakakain na ngayon. May masustansyang sabaw ng pugad ng ibon, sariwa at makatas na sashimi ng uod ng bakawan, malutong na inihaw na alimango, at walang katapusang pagkaing dagat tulad ng sea urchin, kasama ang matamis na papayang panghimagas. Sa pagkakataong ito, dumating siya sa Pilipinas, partikular sa liblib na hilagang kanlurang baybayin. Dumaan ang bangka sa pagitan ng matatarik na bangin sa magkabilang panig. Pagkatapos lumiko sa isang kurbada, dahan-dahang lumapit ito sa baybayin. Ang isla mismo sa unahan ang lugar kung saan niya haharapin ang hamon sa pagkakataong ito. Ibinihisan niya ang kanyang gamit mula sa bangka, at opisyal na nagsimula muli ang isang survival journey sa isang disyertong isla. Mula sa kanyang 60 araw na hamon sa isang disyertong isla, ito ang kauna-unahang pagkakataon na tumapak siya sa isang bagong isla. Ang mga mahihirap na araw ng tagumpay noon ay nakaukit pa rin sa aking isip, kaya may kaunting tensyon. At tulad ng dati, hindi nagdala ng anumang survival tools, walang damit, kahit buhok. Isang backpack lang na naglalaman ng filming equipment, medical kit, at satellite phone. Mabilis na lumitaw sa isip ang apat na mahahalagang elemento para mabuhay. Ang pinakamahalaga siyempre ay inuming tubig. Sa buhangin, hindi sinasadyang nakapulot siya ng ilang niyog. Ito ay maaaring pansamantalang makaresolba sa pangangailangan ng sariwang tubig. Pagkatapos, lumibot siya sa isla upang mag-survey. Kung saan-saan ay may mga basurang nakalutang. Mula sa pananaw ng pangangalaga sa kapaligiran, naramdaman niyang kailangan niyang maging maingat sa pagprotekta sa kalikasan, ngunit mula sa pananaw ng isang survivor, ang mga basurang ito ay kayamanan. Nakakolekta siya ng ilang plastik na bote, at malapit din doon ay nakakita siya ng mga puno ng papaya at kawayan. Ang lahat ng ito ay napakakinabang na resources. Ngunit sa ngayon, kailangan munang unahin ang inuming tubig. Nangalap siya ng ilang niyog, ginamit ang isang matulis na bato sa bangin upang buksan ang mga ito, at pagkatapos ay mabilis na uminom ng ilang lagok, nakapagdagdag ng sapat na tubig. Susunod ay ang isyu ng tirahan. Sa tropikal na rehiyon, hindi gaanong malaking problema ang pananatiling mainit. Nakahanap siya ng ilang malalaking dahon ng niyog at pansamantalang inilatag ang mga ito sa ilalim ng puno bilang isang banig. Kaya ganoon lang kadali. Mabilis na bumaba ang gabi. Hindi siya nakatulog sa buong magdamag. Ang takot sa pagkabuhay sa isang disyertong isla ay nananatili. Mukhang hindi pa nawawala ang psikolohikal na multo, kaya ganun na lang ang paggising niya sa buong magdamag. Kinaumagahan, naramdaman niyang labis na mahina ang kanyang katawan, nakahiga sa lupa, at malinaw na naramdaman na nilalagnat siya. Ang kanyang hita ay namumula at namamaga, na posibleng senyales ng impeksyon. Ang sitwasyon ay mukhang lubhang malubha. Dahil sa posibilidad ng matinding impeksyon, kinailangan niyang kunin ang satellite phone upang kumonsulta sa isang doktor. Payo ng kabilang panig na uminom muna ng antibiotics, kung hindi bumuti ay wala ng ibang opsyon kundi umatras. Agad niyang binuksan ang medical kit at uminom agad ng antibiotic, 3 beses sa isang araw. Sa panahong iyon, maaari lang siyang magpahinga sa lilim. Sobrang mahina ang kanyang katawan, halos walang magawa. Paminsan-minsan ay umuupo lang siya at umiinom ng tubig ng niyog para maibsan ang pagod. Ganoon lang ang lumipas na isang araw hanggang sa pagdilim. Hindi rin siya gaanong nakatulog ng gabing iyon. Ngunit kinaumagahan, naramdaman niyang mas bumuti ang kanyang katawan. Ang namumulang bahagi ng hita ay humupa rin. Ngayon ang araw para bumangon at magtrabaho muli. Bago ang lahat, nagpasya si Ed na kumain ng kaunti. Nakahanap siya ng isang puno ng papaya sa malapit, pumitas ng isang hilaw na prutas, at kinagat ito. Ngunit ang lasa ay lubhang mapait at hindi niya ito malunok, kaya agad niya itong itinapon.
Pagkatapos ay naglakad siya sa dalampasakan at nakakita ng isang bakal na pako. Kumuha siya ng isang bote ng salamin, inilagay ang pako sa loob at malakas na inalog. Sa madaling panahon, nabasag ang ilalim ng bote. Tumawa siya ng malakas sa sobrang tuwa. Malaki ang gamit nito, maaari itong gamitin sa pagsindi ng apoy. Batay sa prinsipyo ng pagtutok ng liwanag, naghanda siya ng tuyong kahoy at tinder. Inilagay niya ang nabasag na ilalim ng bote sa ilalim ng araw. Ayusin ang tamang focal point patungo sa tinder. Ilang minuto lamang ang lumipas ay nagsimula ng umusok. Napakalakas ng sikat ng araw ngayon, madali itong sinindihan ni Ed ng kanyang unang apoy. Mula dito, ang mga pangunahing elemento ng kaligtasan ay sa wakas ay natiyak. Susunod ay ang pagtuon sa paghahanap ng pinagmulan ng protina. Ang pinakaperpektong target ay siyempre ang baybayin. Pagkatapos maglakad-lakad, nakapulot siya kaagad ng ilang sea snail. Ngunit mukhang may mga hermit crab sa loob. Nakakolekta pa siya ng ilan at bumalik sa kampo. Sa daan, nakakita rin siya ng lata na nababalutan ng buhangin. Bagamat medyo luma na, magagamit pa rin ito sa pagluluto. Sa gabi, inilagay ni Ed ang lahat ng snail sa maliit na lata. Inilagay niya ito sa apoy at niluto. Ang resulta ay isang mabangong, malutong at masarap na ulam ng hermit crab. Pagkatapos ng pagkain na ito, halos nawala na ang sakit na nararamdaman ni Ed. Sa umaga ng ikaapat na araw, nagpatuloy siyang maghanap sa dagat. At sa pagkakataong ito, hindi inaasahang nakakita siya ng lambat. Nang walang pag-aalinlangan, mabilis niya itong tinipon at dinala pabalik upang magamit. Matapos maibalik ang lambat, nagpatuloy siyang tuklasin ang ibang bahagi ng isla. Nakakita siya ng bagong tanawin, mayroong isang maliit na look na umaabot ng malalim sa isla. Makakapasok lamang siya kapag bumaba ang tubig. Ang tanawin ay nakamamangha at matagal niyang pinagmasdan. Napansin ni Ed na napakaraming sea urchin sa paligid. Ito ay isang delicacy na hindi niya pwedeng palampasin. Maingat siyang kumuha ng isa at ginamit ang bato upang alisin ang lahat ng matutulis na tinik. Pagkatapos ay binali niya ang matigas na balat, kinuha ang laman sa loob at agad na kinain. Ang lasa ay masasabing napakasarap, mabango at malinamnam. Sayang lang at napakaliit nito, kaya hindi sapat para sa kanyang panlasa. Pagkatapos kumain ng sea urchin, nagpatuloy si Ed sa paglalakad. Ngayon, kung gusto niyang manatili rito ng matagal, kailangan niyang makahanap ng matatag na mapagkukunan ng sariwang tubig. Hindi niya pwedeng umasa lang sa niyog. Ngunit upang makapunta sa lugar na posibleng may sariwang tubig, kailangan niyang maghanda ng mabuti. Kaya bumalik siya sa kampo, umupo at gumuhit ng mapa ng plano ng paglalakbay, at naisipang gumawa ng maliit na balsa. Agad niyang sinimulan, nakahanap siya ng isang mahabang kawayan, pinutol ito sa tatlong magkakaparehong bahagi, at pinagsama-sama upang makabuo ng isang triangular na frame. Pagkatapos, kumuha siya ng mga baging upang itali ang tatlong pangunahing koneksyon, at sa wakas ay nabuo ang maliit na balsa. Isinuot niya ito sa kanyang kalbong ulo at nagpatuloy. Pagdating sa lugar, inilagay niya ang lahat ng kanyang gamit sa balsa, nagsimulang lumusong sa tubig at hilahin ang balsa patungo sa kabilang pampang, dahil sa balsa ay naging mas madali ang paggalaw. Pagkatapos ng ilang 10 minuto ng paglusong sa tubig, sa wakas ay nakarating din siya sa kabilang panig. Pakiramdam niya ay nakatapak siya sa isang nakalimutang mundo.
Masaya siyang umakyat sa kalapit na mataas na burol upang magmasid. Ngunit pagdating sa tuktok, napagtanto niya na walang anumang senyales ng sariwang tubig sa lugar na ito. Kinailangan niyang lumipat ng direksyon upang galugarin ang ibang lugar, lumakad pababa sa gilid ng lasyan. Sa puntong ito ay hindi pa siya nagmamadaling magpatuloy. Mabilis na yumuko si Ed sa maputik na lupa upang maghanap at biglang nakahugot ng isang mahabang nilalang. Ito ang mga bulate sa bakawan, agad niyang isinubo at kinain ng hilaw. Ang lasa ay eksaktong katulad ng hilaw na talaba. Ang pagkaing ito ay itinuturing pangang mataas na uri ng delicacy sa lugar na ito. Nagpatuloy siya sa paghahanap at sa di kalayuan ay nakakita muli siya ng mas malaking bulete. Walang pag-aalinlangan, agad niyang kinagat at isinubo, habang kumakain ay patuloy siyang napapangiti. Pumili siya ng lugar na puro malalaking bato na walang daanan, kailangan niyang umakyat sa bawat bato sa kanyang sariling paraan. Sa tuktok ng bato, nakakita siya ng isang guwang, pilit siyang umakyat at tama nga, tinutulungan ng Diyos ang mga taong may mabuting puso. Sa kawayanan mayroong tubig, labis ang kagalakan ni Ed Stafford anupat wala siyang magawa kundi palakpakan ang kanyang sarili. Kinuha niya ang ilang walang laman na bote na dala niya at maingat na pinuno ang bawat isa. Sa mata, hindi masyadong malinis ang tubig, ngunit gayunpaman, ito ay sariwang tubig. Matapos makakuha ng humigit kumulang 5 litro, maingat siyang bumalik, lumangoy pabalik sa kabilang panig gamit ang balsa. Kailangan itong tratuhin ng maingat, kumuha siya ng isang plastik na bote, pinutol ang ilalim, kumuha ng isang piraso ng tela upang takpan ang itaas na dulo, naglagay ng isang patong ng buhangin, pagkatapos ay uling na kahoy, at pagkatapos ay isa pang patong ng buhangin. Sa gayon, nakagawa siya ng isang simpleng filter. Linisin ito ng ilang beses, pagkatapos ay ibuhos ang malinis na tubig sa lata upang pakuluan sa apoy. Sa unang pagkakataon matapos ang maraming araw, nakainom si Ed Stafford ng tunay na sariwang tubig, ngumiti siya ng malapad na parang bulaklak. Kinabukasan, nangolekta siya ng mas maraming plastik na bote, ginawa itong simpleng patibong para sa isda, inihulog sa tubig, at pagkatapos ay ginamit ang pagkakataon upang tuklasin pa. Bigla siyang nakakita ng isang maliit na pating na tahimik na dumausdos malapit sa kanyang mga paa. Sinabi ni Ed Stafford na kung mahuli niya ito, hindi na niya kailangang isipin ang hapunan. Mabilis siyang bumalik, kinuha ang fishing line na nakuha niya ilang araw na ang nakalipas, itinali sa isang pako na bakal upang gumawa ng isang malaking kawil. Kung kakagatin ng pating, hindi ito makakatakas. Pagkatapos ay nagpunta siya sa tabing dagat, nakakuha ng ilang kuhol na ginamit niya bilang pain, isinabit sa kawil na bakal, at inilagay ang pain sa lugar kung saan niya nakita ang pating kanina. Ikinabit ng mahigpit ang tali ng pamingwit at bumalik sa pampang upang hintayin ang resulta. Kinuha ni Ed Stafford ang lambat na nakuha niya noong nakaraang araw, maingat na tinahi ang bawat punit, at pagkatapos ay inihulog din sa dagat, umaasang madagdagan ang kanyang pagkakataong makakuha ng pagkain. Nang matapos ang lahat ng gawain, lumubog na ang araw sa likod ng bundok. Mabilis na dumilim at ng gabing iyon, dala niya ang sulo upang suriin, ngunit wala siyang nakita. Kinabukasan, bumalik siya sa tabing dagat upang suriin ang bitag ng isda. Parehong walang laman ang lambat at ang tali ng pangingisda, ang maliit na bitag ng isda na lamang ang huling pag-asa. Sa kabutihang palad, isa sa mga ito ay nakahuli talaga ng isda.
Ipinakita ni Ed Stafford ito sa harap ng kamera na may maliwanag na mukha. Bagaman hindi malaki ang isda, sa kasalukuyang sitwasyon, sapat na ito upang pahalagahan at kailangan itong lutuin ng maayos. Naalala ni Ed Stafford na sa lokal na lugar na ito ay mayroong napaka-espesyal na pagkain, na bagamat mahirap hanapin ay sulit subukan. Umakyat siya sa bangin, hinanap ang ilang pugad ng ibong layang-layang sa itaas. Sa kabutihang palad, may naiwang pugad ng ibong layang-layang sa butas ng bato. Ito ang hilaw na pugad ng ibong layang-layang na hindi pa naproseso, isang dekalidad na sangkap sa pagluluto. Dinala niya ito pabalik, nilinis ang maliit na isda, inilagay sa lata na bakal, nagdagdag ng kaunting dahon ng sampalok sa kaldero upang lumikha ng maasim na lasa. Pagkaraan ng ilang sandali, natapos ang mainit na sabaw ng pugad ng ibon at isda sa dagat. Umupo si Ed Stafford sa isang tabi, kinuha ang malambot na lutong pugad ng ibon at inilagay sa kanyang bibig, pagkatapos ay humigop ng sabaw. Ang pakiramdam ay hindi naiba sa pagkain ng espesyalidad sa isang marangyang restauran. Kakakain lang ni Ed Stafford at pinupuri niya ang mayaman at masalimuot na lasa, at sa lalong madaling panahon ay naubos ang kanyang lata ng sabaw. Maya-maya, naglakad-lakad siya sa mababaw na tubig matapos ang paghupa ng tubig. Nakaupo at pinagmamasdan ang tanawin ng dagat, nakarelax ang kanyang kalooban, nagsimula siyang alalahanin ang kanyang asawa sa bahay. Ngayon ay hindi na siya nagrereklamo at wala na rin siyang takot na mabuhay sa liblib na isla. Ito na ang tunay na estado ng kapayapaan. Kinabukasan ng umaga, nakaupo siya ng tahimik sa buhanginan, naghihintay sa bangkang panagip upang sunduin siya. Nang lumitaw ang bangka, ganap na nagtagumpay ang hamon sa pagkakataong ito. Sa susunod na bahagi, sa pagkakataong ito, sinuwerte ang dalubhasa sa gutom. Nakatanggap ng isang matandang tupa na halos 100 kilo sa disyerto, pinutol ang buong buhay na butiki. Pagkahuli ng ligaw na salmon at inihaw sa uling, sa pagkakataong ito ay dumating si Ed Stafford sa Bolivia upang mabuhay. Ang tiyak na lokasyon ay ang Andes Mountains na matatagpuan sa silangang bahagi ng Timog Amerika. Sumakay siya ng helicopter, lumipad patungo sa mataas at tuyong lugar, kung saan kulang sa oxygen. Ang misyon sa pagkakataong ito ay maglakad ng 50 kilometro pakanluran. Sa loob ng 10 araw, susubukan niya ang hangganan ng pagtitiis ng tao. Sa kanyang titulo bilang eksperto sa paggugutom sa mundo ng survival, pinanatili niya ang kanyang estilo, walang dalang kagamitan, walang dalang gamit, at wala ring buhok. Mayroon lamang siyang medical kit at isang backpack na naglalaman ng kamera, nakatayo at inoobserbahan ang terrain. Base sa araw, mabilis niyang natukoy ang kanluran. At sinimulan niya ang paglalakbay na may mabigat na backpack. Sa kaligtasan, ang pinakamahalaga ay tubig. Habang lumalakad at naghahanap, nakita ni Ed Stafford mula sa malayo ang isang malaking bundok ng nyebe, marahil ay may bukal malapit doon. Sinimulan niyang bumaba sa dalisdis. Sa simula, nakikita pa rin niya ang nyebe sa tuktok ng bundok sa malayo, ngunit habang lumalalim ang kanyang paglalakad, natatakpan ang kanyang paningin ng mga burol. Hindi nagtagal, naligaw siya sa isang labirint ng mga batong bundok. Nakatayo sa matinding sikat ng araw, tiningnan niya ang kanyang anino na nakahilig pasulong, isang senyales ng paglihis ng direksyon. Dahil dapat nasa likod niya ito. Lumingon siya at nagpatuloy sa paglalakad patungong kanluran. Halos buong araw na iyon ay lumakad lang siya sa mga lambak. Sa tanghali, sa sobrang init, kailangan niyang sumilong sa ilalim ng isang bato para magpahinga. Tinagalan ni Ed Stafford na lumamig ang araw bago siya nagpatuloy sa paglalakad, at sa wakas ay nakita niya ang isang batis sa kanyang harapan. Agad siyang tumakbo doon, yumuko at uminom ng ilang lagok hanggang sa mabusog.
Ngunit bago pa man siya makapagbunyi, nagsimulang dumilim ang kalangitan at kinailangan niyang maghanap ng matutulugan. Hinubad niya ang kanyang pantalon at lumusong sa tubig, hindi malalim ang batis at nakatawid siya sa sandali lang. Pagdating sa kabilang panig, ibinaba niya ang kanyang backpack at nagsisimula ng dumilim kaya't hindi na siya nakapag-apoy. Isinuot niya ang kanyang jacket upang manatiling mainit at doon na siya nagpalipas ng gabi. Kinaumagahan, hindi siya nagmadaling umalis dahil sa lugar na iyon ay may tubig at may posibilidad na makakuha pa ng ibang mapagkukunan. Nagpasya siyang manatili muna upang maghanda pa at magplano ng paggawa ng apoy. Lumabas si Ed Stafford para maghanap ng angkop na materyales at sa daan ay nakakita siya ng lata na agad niyang pinulot at itinago. Pagkatapos ay pumunta siya sa isang palumpong at nakakuha ng ilang tuyong sanga. Susunod, nangolekta pa siya ng isang bungkos ng madaling masunog na hibla para gawing panggatong at namulot ng kaunting kahoy sa lupa bago ito dinala pabalik sa kanyang silungan. Sinimulan niyang gumawa ng bow drill, gumamit siya ng makapal na lubid bilang tali ng pana at matulis na bato bilang drill bit. Hindi nagtagal, natapos ang kanyang fire starting kit. Sinimulan niyang magmasa ng buong lakas, ngunit habang umiikot ay lalo siyang napapagod at di nagtagal ay nawalan siya ng lakas. Nagpahinga siya sandali at nagpatuloy, paulit-ulit na ginawa ito na umabot ng 5 oras. Sa wakas ay nakakita siya ng pag-asa, isang tumpok ng pulang baga ang lumitaw sa panggatong. Maingat na inilagay ni Ed Stafford ang panggatong sa pugad, dahan-dahang hinipan. Biglang sumiklab ang apoy na nagpangiti sa kanya ng malapad. Umupo siya at nagpahinga sa tabi ng apoy. Halos buong araw niya ay ginugol niya para lang makagawa ng apoy na ito. Hindi nagtagal ay dumilim. Kinaumagahan ng ikatlong araw, nagising siya at nakitang nababalutan ng yelo ang labas. Mabuti na lang at napanatili niya ang apoy. Lumabas siya at nakakita ng ilang kabute na tumutubo sa lupa. Nakakuha siya ng malaking piraso na dinala niya pabalik upang gawing uling para panatilihin ang apoy. Inilagay niya ang kabute sa isang lata at inihaw sa apoy. Pagkatapos ng ilang sandali na umuusok ang kabute, inilagay niya ang mga ito sa lata bilang isang uri ng madaling gamiting uling para sa hinaharap. Matapos ang lahat ng paghahanda, isinuot niya ang kanyang backpack at nagpatuloy sa kanyang paglalakbay. Ngunit hindi dumiretso si Ed Stafford sa kanyang destinasyon, kundi sinundan niya ang agos ng batis. Pagtawid niya sa kabilang pampang, bigla niyang nakita ang isang bangkay ng tupa. Kahit tuyo na ito, isa pa rin itong mahalagang pinagmumulan ng protina. Walang pag-aalinlangan, kumuha siya ng isang paa ng tupa. Akmang aalis na siya nang biglang dumilim ang kalangitan. Umulan na naman at siya ay nagpatuloy sa paglalakad habang nababasa sa ulan. Sa daan, nakapulot siya ng isang plastik na bote na may lamang isang daga. Maaaring gamitin ang bote bilang lalagyan ng tubig, ngunit kailangan niyang alisin ang daga sa loob. Nagpasya siyang isipin ito mamaya. Ang pagpapatuloy sa paglalakad ang pinakamahalaga. Sinundan niya ang agos ng batis, pataas. Sa paglipas ng panahon, nagbago rin ang paligid. Mula sa kung saan si Ed Stafford ay makapaglalakad sa tabi ng batis, umakyat na siya ngayon sa mas mataas na bahagi. Malalim sa ibaba ang batis. Ang sitwasyong ito ay nagdulot sa kanya ng pagkabahala dahil kailangan niyang laging hydrated. Ngunit sa ganitong terrain ay hindi niya ito maaabot. Nakatayo siya ng walang kibo sa gilid ng dalisdis at nagsimulang magtanong sa buhay.
Nagtaka kung dapat bang magpatuloy o huminto. Kung babalik siya sa puntong ito, baka makaligtaan niya ang lahat ng kanyang nilakbay. Nagpatuloy siya sa paglalakad ng may pagtitiis at umakyat sa isang matarik na bahagi. Sa kabilang panig, mas patag ang lupain at sinundan niya ang gilid ng bundok pababa. Buong araw siyang umakyat sa mga bundok at bumaba sa mga batis hanggang sa makahanap siya ng isang butas sa bato. Gumawa siya ng maliit na apoy para makalipas ang gabi. Kinaumagahan ng ikaapat na araw, nakaupo siya ng tulala sa gilid ng batis. Nagugutom na siya sa loob ng 4 na araw, walang maayos na pagkain. Hindi na rin kinaya ng kanyang survival skills. Kung magpapatuloy ito, babagsak ang kanyang katawan. Nagpasya si Ed Stafford na kailangan niyang magdagdag ng protina kaagad. Sa pag-iisip nito, kinuha niya ang tuyong binti ng tupa, inalis ang mga litid at ibinabad sa tubig para lumambot. Pagkatapos ng ilang sandali nang lumambot na ang mga litid, ginamit niya ito bilang tali sa pangingisda at naglagay ng piraso ng bakal bilang kawil. Ang karne mula sa binti ng tupa ang ginamit niyang pain, inihagis niya ito sa batis, umaasang makahuli ng isda. Habang naghihintay, naglakad siya sa tabing ilog upang maghanap ng mababaw na bahagi ng tubig. Nang makakita siya ng isang bahagi kung saan umipon ang tubig, nagpasya siyang magtayo ng fish trap. Naglagay siya ng mga bato upang harangan ang agos, inayos ang lahat na muling umubos ng hindi kaunting lakas. Habang naglalakad siya sa paligid ng mga palumpong, nakakita siya ng isang maliit na bayawak. Nilayon nitong tumakas, ngunit sa pagkakataong ito, mas mabilis si Ed Stafford. Agad niya itong nahuli at hindi lumaban ang maliit na hayop. Gutom na gutom siya, kaya hindi na niya ito inihaw, kinagat niya agad ito ng buhay. Malinamnam ito habang ninunguya, ngunit napakakonti ng laman, ngunit pansamantala ay nakakabusog ito ng kaunti. Nagpasya siyang bumalik sa kuweba upang magpahinga, inilabas niya ang daga sa loob ng bote. Plano niyang gamitin ang bote bilang lalagyan ng tubig, dinala niya ito sa batis at hinugasan ng maigi. Naubos din ang maraming oras sa paggawa nito at sinamantala niyang suriin ang fish trap. Tulad ng inaasahan, may mga isda na lumalangoy sa tubig, mabilis niyang hinarangan ang labasan at sinimulang habulin ang isda. Nabigo siya ng ilang beses ngunit sa huli ay nahuli rin niya ito, labis siyang natuwa, nilinis niya agad ang isda doon mismo. Nang makabalik si Ed Stafford sa kampo, inihaw niya ang isda sa apoy, at pagkaraan ng ilang sandali ay naluto na ito at mabango. Inilagay niya ito sa bato para maging kaaya-aya tingnan, ngunit hindi niya inaasahang nahulog ito sa lupa, gayunpaman, hindi ito malaking problema para sa kanya. Dahil sa matinding gutom, pinulot niya ito at kinain kaagad, nilamon niya ito sa loob lamang ng ilang minuto. Sa ikalimang araw, dahil naligaw siya noong isang araw, bumalik siya sa tamang landas ngayon. Umakyat siya sa burol, ang matarik na daan ay nagpahingal sa kanya, at sa wakas ay nakarating siya sa tuktok, kung saan bumukas ang kanyang pananaw. Sa malayo ay lumitaw ang natatakpan ng nyebe na hanay ng bundok sa harap ng kanyang mga mata. Nagpahinga siya sandali at pagkatapos ay nagpatuloy sa kanluran, naglalakad sa ilalim ng nakakapasong sikat ng araw. Pagkaraan ng ilang sandali, lumitaw ang isang malaking bangin na humarang sa daan. Kung lalakarin niya ito, mauubos ang kanyang lakas, kaya nagpasya si Ed Stafford na direktang bumaba. Sa kabutihang palad, hindi masyadong mahirap ang daan pababa. Pumasok siya sa loob ng bangin, ang init ay nagpatuyo sa kanyang bibig, nag-aalala na walang tubig. Ngunit nakakita siya ng isang batis sa unahan, mabilis siyang lumapit upang uminom, ngunit ang tubig ay maalat at hindi mainom.
Ngayon ay medyo hindi maganda ang sitwasyon, wala siyang magawa kundi tumayo ng walang magawa, sumunod siya sa gilid ng batis, at nang dumating siya sa isang sanga, eksakto itong sa direksyon na kailangan niyang puntahan. Tumawid siya sa batis, pumasok sa bangin, at nagpatuloy sa paglalakad hanggang sa lumubog ang araw. Huminto si Ed Stafford upang magpahinga, buti na lang at mayroon pa siyang kaunting reserbang tubig. Uminom siya ng kaunti at nagsindi ng apoy para sa magdamag. Kinabukasan, tumayo siya at lumabas ng bangin, at sa harap niya ay isang tuyo at tigang na kaparangan. Wala nang atrasan sa daan, halos walang damo, ang lupa ay tuyo at bitak-bitak na walang lilim. Habang tumatagal, lalong lumakas ang sikat ng araw, walang mataguan, halos masunog siya doon mismo. Naubos na rin ang reserbang tubig, at wala pa ring nakikitang katapusan sa unahan, ngunit ang pagtigil ay nangangahulugang kamatayan. Wala siyang magawa kundi magpatuloy sa paghakbang, at pagkatapos ng halos isang oras pa ng pagsisikap, sa wakas ay lumitaw ang isang daan sa unahan. Ito ang katapusan ng hamon sa pagkakataong ito. Lumapit si Ed Stafford sa gilid ng daan at umupo habang humihingal. Maya-maya, lumitaw ang isang off-road na sasakyan. Kaya, matagumpay na natapos ang hamong ito.